Morning, morning. First day class, anak, ha. Mag-aral. Hindi yung daldal ng daldal sa school. Mamarites ka na naman doon. Makinig. Ha?
Opo.
Opo. Kung ano yung sasabihin ng teacher, makinig. Hindi yung mamarites. Samahan nyo kami sa first day classes ng anak ko. Ganda ng idea. Wala.
Grade 3 ako.
<coughs> Oo, ah.
Ako. Na?
Tuwalya, kunin mo rin tuwalya ni Mama. Dali. Dali. Uy. Ang ganda ng tsinelas, ah. Umiilaw. Dali, ano? Inakyat pa yung tsinelas. Kay Kuya Ivan yan.
Yung ginamit mo.
Tingnan ko. Oh.
Hindi ka pa nagpasuklay ng buhok. Ano ba yan?
Sinusuklay ko nga. Eh, utos ka naman. Ano naman tong buhok mo na akong mukhang alambre na. Hindi mo na naano kasi pag maglalaro ka, di ka na marunong magsuklay. Laro, laro, laro. Eh, wala na siyempre, pasok na, pumasok na naman. Oh. First day classes. Mag-aaral na naman.
Mag-aaral na naman ko kaya lang.
Na, yun na. Bye-bye na. Bye.
Wait lang.
May mag-aral maigi, anak.
Bye-bye. Da, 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 di, ra, Di, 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 di.
Oh, yun na. Hindi wow. Thank you for watching. Salamat po sa panonood sa YouTube channel ko. Bye-bye.